Good evening, good evening, good evening guys. Today's video guys ay pe-flex natin ang Indian Mango. <laughs> Kakain po tayo ng Indian Mango. So guys, ito nga yung Indian Mango natin. Ayan, nagpabalat tayo kay Myra. Yung mangga ay nasa loob ng aming bakuran kaya kumuha kami doon ng konti. So ayan guys, yung alamang natin na panghalo at saka ito, manibalang na Indian Mango. So guys, titikman natin ngayon. Ayan guys. At tayo'y kukuha ng konting bagoong at medyo maalat ito kaya hinay-hinay lang, pero masarap to guys. So ito na nga guys, <laughs> titikman natin. Wow! Nam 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 guys, ang sarap pala nito. Isa pa. Wow! Hanggang dito na lang po at magandang gabi po ulit sa inyo. Bye bye po.